Garapata, kuto at impeksyon sa balat. Ito ang mga sakit sa mga aso na kadalasang ginagamot ni Kim sa clinic nila sa Baguio City.
Lalo na kapag ang mga pets ay napapabayaan na mabuhol yung mga hair nila, lalo sa mga long hair like Shih Tzu. Kapag pinapaliguan nila sa bahay tapos hindi nila nag-groom, nagde-develop siya ng mat na hair. Tapos pag hindi nila pinagupit yon, yung skin ng dogs is mai-irritate siya. Kaya magkakaroon siya ng skin problem. Kasi ngayon, yung season natin, maulan or iinit. So, minsan nagkaka-flea outbreak. So, kailangan talaga, lalo sa mga long hair, ipag-groom na lang nila.
Kaya upang matutukan ang kalusugan ng mga alagang hayop, mas mainam na ipakonsulta ang mga ito sa veterinaryo isa o dalawang beses kada buwan. Dagdag niya, dapat ay regular din ang groming sa mga alagang hayop upang makaiwas ang mga ito sa heat stroke dahil sa pabago-bagong panahon.
Huwag nilang papainumin ng tubig, ma'am. Tapos, idalhin na lang nila sa pinakamalapit na vet as soon as possible. Huwag na nilang papatagalin na ano, na ilang oras, ganun. Kailangan pag napansin na nila na may pagbabago na sa pet nila, dalhin na lang nila sa vet. Kasi mas maganda pa rin na may assessment yung vet kaysa ano, sa bahay lang.
Mas mahihirapan daw kasing makahinga ang mga aso kung papainumin ang mga ito ng tubig habang nakakaranas ng heat stroke dahil sa kanilang paglalaway.
Sa mga nakikita kasi namin, parang lalo siyang na ano, kasi naglalaway siya tapos nanginginig. So pag pinilit siyang painumin ng tubig, lalo siyang hindi makakahinga.
Dagdag rin nila na hangga't maaari ay huwag araw-araw paliguan ang mga alagang aso dahil mas lalong maiirita ang kanilang mga balat na maaaring makapagdulot ng impeksyon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!